Shout out mga kapilipi, nandito na kami sa Real Quezon. Meron akong iniihaw doon, puntahan natin. <laughs> Alam nyo ah. Ayan oh. Kunti lang ang tao ngayon. Ayan oh. Oh, yan oh, mga kapilipi oh. Yan oh. Yan oh, pusit oh. At saka pampano. Yum, yum, yum. Talap, talap, talap. Meron na akong kangaroos. Wow. Yung kapitbahay namin, nag-iihaw din. Ayan oh. <laughs> Yan oh. Patapos na yan, kuya. Oh. Yan oh. Ito mga bahay kubo oh. Yan oh. one five yan. one five two five. Yan mga kapilipi. Yan ah. Apat na tao pwede. Yan. Overnight two five. Ah, libre na yung uh, pre-entrance na yan pag overnight mga kapilipi. Yan oh. Sarap, sarap, sarap. Yan oh. Nandun na si Aling Gina, nakaligo na oh. Yan oh. Yan eh. Uhuhuhu. Pusit.
Maganda yung ulo nila.
Sarap. <laughs> Eh.
Ah, mga pang-reels.
Ha?
Pang-reels lang po ba?
Mm, yan. Walang magawa eh. <laughs> Walang magawa. Ayan, naputol yung ano, naputol yung leeg. Wala stick. Wow. Yeah. Wow, init. Sabi ni ate, masarap daw itong pampano ihaw eh. Yan oh. Yan oh. Talap, talap, talap.
Yum, yum, yum.
Nyam, nyam, nyam.
Ano ko na ito? Ha? Ah,
<laughs> Makakain na ng almusal, mga kapilipi. Wow talaga.
Maganda yung uling niya.
Ito ba medyo presko itong tulingan?
Galingan?
Wow.
Ano kaya?
Sarap.
Hindi, ba, baka yun ay na ano pa na pala.
Pusit. Big, big, big.
Yum, yum, yum!
Guys, nag-ihaw kami ng pusit at saka pampano, mga kapilipi. Nyam, nyam, nyam.
Kita mo ito dito?
Ayan, meron talaga ba?
Uy, huwag mo ilayo. Ilayo mo eh.
Oo, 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 oo.
Tutukan mo ito dito. Tama itong taga-video ko eh. Pati yung, pati yung bida.
Yung mukha mo, napaka...
Yung bida ka. Grabe. <laughs> yung, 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 yung bida ka lang mapili ano mo, sinasama mo yung bida. Grabe ka naman. Ah. O, luto na yung pampano.
<laughs> Laman yan.
Hindi, naka- nakaplastic, nakaplastic na kaya yan?
Lagyan natin itong ano, ulo. Para maano, para maihaw. Tinanggal ko na.
Hindi, parang bukal eh. Kaya naman.
Ano pinasa mo? Hindi ko. Pag-killer water ito.
Hindi naman naman.
Kasi para man yung ano ba siya? Yata ko.
Ay, marinig pa na pate.
Alagay mo, anong ginawa ko na po?
Ano nga yung babae?
Bago pa yan.
Mabawi. Eh, hindi sa akin, libre lang.
Hindi sinabi niyo. Saka baka ano, hindi kaya kainin ng aso.
Yung isda, luto na to. Masarap yung dagat.
Oo, mainit.
Hindi maalat.
Mainit.
Ano ba, sasabay ko na muli.
Tol, pabili akong kangkong. Nagtatabas pa. Nagtatabas pa sa likod ng phone.
Ay.
Patabas pa na kami dalawa. Oo, ito. Kaya yung kangkong, bayaran mo na yung talong.
Ilang kangkong yan, dalawang piraso.
Saan ang pre? Meron na?
Dito, ito. Pasok mo na dun.
Ano ang sabi doon, Jeff?
Sa akin ito, saan ka?
Tapos,
Ilan lang magluluto?
kailangan ko
Yan nga natin yan. Para ma para maluto yung galamay.
ito, ano pa yung iba pa? Kamatis. Ano mga kukunin ko?
Maluto yung galamay. Oh.
Ano ba?
Ito na yun. Ha?
Luto mo na sila.
Hindi, ano nga mga, ano, di ko alam yung mga kasama nito eh.
Hindi lang. Ano mo yung kamatis sibuyas lang?
Yun lang.
Oo.
Mukhang may kili kayo bumili.
Kasi, oh,
Ba talaga Richard, yan yung mga paano, ano yung pagtulong ko, ba talaga mga may katulong sa bahay eh. Ba talaga may mga aksionero eh.
Laki oh.
Ano ba to? <laughs> Putang ina, ayun. <laughs> Ba't talaga may kusinero sa bahay eh? Pati mga Ricardo, di alam eh. <laughs>
Para ginawa walang siya eh.
Ang isda nito, mag-ihaw pa rin. Oo, ano ba eh. Taba lang, comfort na eh. Yung balat lang eh. Pang-ihaw ba? Di ba sinabi pang-ihaw? Pang-ihaw ba sinabi?
Hindi, wala kasi naman. Ano ba sabi ako, di ba, boy? Mga nakaplastic na yan. Tatlo pa rin dito na.
Akala ko magsisig lang.
May baboy ka ba? Siguro ko aling Gina.
Ewan ko sa'yo. Titigas kasi yan pag nasobrahan sa luto.
May panghiwa ka ba dyan?
Hindi ka nagdala eh.
Oo, ano?
Muna to.
Nakakahiwa yan kaya.
Kung natin iwain yan, ayun oh. Oo. Oh. Eh. Para maluto to. Hindi naman natin ito kainin ng ganyan eh.
Kain mo na yan, oh. Ganyan, oh.
Ito lang.
Maganda ba ganyan? Dapat talaga, basta lang may pira ka.
Ito rin.
Oo.
Ito, pag ano, pa, pa, pabiga, pag ganyan.
Oo. Pag ano pa, ano, kasi, oo.
Ah, pag ganyan.
Mm. Ano luto yun?
Nakadesign niya ko eh.
Ito naman yung takip.
Kasi nakadesign talaga yan dyan.
Oo.
Wow.
Da- dapat nga, ano lang yan, half cook lang eh.
Oo nga eh.
Kasi pagka, ano yan, pag kumunat yan, ako po, para yung bubble gum.
Mm, kasi titigas.
Matibay naman ang ngipin nito.
Nakay.
Grabe yan.
Yes, sabay dyan. Ay, ang dali ng kutsilyo na. Ito na.
Hindi mo.
Ito natin.
Ano pa kasi, hindi interesado yung ano. Talaga lang may presyo.
Hindi na yan.
Baligtarin mo muna, balik.
Oh, sige, sabi mo eh.
Ano baliktad?
Ano, dapat ang magandang negosyo. Ganap na natin sa lugar sa inyo. Sa inyo. Para doon kami ako araw-araw.
Pabayaan mo lang muna siya sa...
Ano?
O, ikaw na mag-ganyan.
Hintay ka lang nito.
Tapatin mo na yan. Ipitin mo na to. Wow. Sarap, sarap, sarap. Yan, ang aming inihaw na pampano. Grabe.
Pampano kayo dyan, pampano. Ayan, may dugo-dugo pa ng konti. Pwede na yan. Ayan, oh. Wow. Maligo na nga. O may kutsara dyan. Wow, kakain na kami mga kapilipi. Ayan, oh.